Hello guys! Our video for today is house tour. Mag-house tour tayo dito sa old house ng biyanan ko. Ay, kita nyo yung sa likuran ko yung kanilang uh, pintuan. Yung lumang style ng pintuan. Kasi itong bahay nila ay old style. Mga sinaunang bahay. Tara! I-tour ko kayo. Tignan nyo po. Charan! Ito yung kanilang pintuan, lumang pintuan ng bahay. Kung makikita nyo, yan, ganyan ang itsura ng bahay nila. Yung old style. Kita nyo po. Old style na bahay. Pero ito yung kahoy na matibay. Yung hindi basta-basta nangangatngat ng anay. Yan po o yung kanyang mga ano, uh, bintana, ganyan ang style. Oh. Sino pa bang may bahay na ganito? At labas po tayo. Jaran! Ikot tayo dito sa bahay. Ito yung ano, pinto. Style ng pinto. Lumang bahay po kasi ito. Ito yung kanilang mga pader. Old style na bahay. Ito po. Oh. Ito yung mga makalumang bahay noon. Ilan na lang ang natitirang ganito na bahay dito. Tour ko lang kayo. Medyo luma na po ito, pero matibay pa rin. Mamaya tignan natin yung Mamaya tignan natin yung ano, date kung kailan ginawa tong bahay nila. Ito po. Oh. Oh, mga bintana. Ganyan. Pasensya na po sa tarpaulin. Ayan, mga lumang bintana nila. Oops. Ito yung sa labas, mataas. Yung sa loob nila mababa, oh. Pasok tayo ulit. Pasok tayo ulit. Hanapin natin yung ano. Hanapin natin guys yung date kung kailan ginawa itong bahay. Dito po sa kanilang hagdan. Ito po yung ano, sa loob ng bahay nila sa taas. Ganyan po, oh. O, di ba po? Luma pero ano, matibay. Matibay pa rin ang gawa. Ayan po, oh, ang bintana. Diyan tayo sa labas kanina. Ganyan po ang style ng bahay na to. Tsaka yung hagdan. Oops. Ang hagdan. Ayan, oh. Yan yung ano ng hagdan sa pataas.
Pati nga yung kanilang kusina. Ito, ano bang tawag dito sa ano? Ito mga, ito pang mga ano. Ito pa. Nagtuturo po ako, hindi po ako nagbabad finger. Hanapin po natin dito yung date kung kailan ginawa to. Ito po. Tagal na po nitong bahay nila. So, ito isa sa mga old houses. Yan po, yan po ang ating video for today. Comment, subscribe, follow. That's it for now, for today. Comment po kayo. Pa-follow na din and pa-share. Thank you for watching, mga followers. Bye-bye. Ingat po.